Hello guys, good morning. Maglalaga tayo ngayon ng ano, ng baboy. Medyo tuyo-tuyuin lang na muna natin guys yung pinaghugasan niya ng baboy para matanggal yung kanyang langsa. So takpan lang muna natin guys at babalikan natin to maya-maya lang. Bubuksan na natin guys. Yan, nasangkot siya na siya. Bali, ubos na yung tubig niya sa pinaghugasan. Ngayon ang gagawin natin naman ay lalagyan natin siya ng panibagong tubig. Yan guys. Hmm. So guys, ayan, hintayin na lang natin tong pakukuluin na muna natin to bago natin ilagay ang ating kamatis sibuyas. Hello guys, kumukulo na yung ating nilaga. So ilalagay na natin ang lagyan natin ng sibuyas at syempre yung kamatis. Yan guys. At lalagyan natin ng pamintang buo. Guys, ang nilaga ko may kamatis ha. Okay lang yan.
Lagyan natin guys ng bitchin. Lagyan natin ng asin. Guys, naparami ko yata paglagay ng paminta. Pamintang buo. Takpan muna natin guys at babalikan na lang natin maya-maya lang. Yan na guys. Lalagyan natin to guys ng laurel ha. Dahon. Lagyan natin ng patis. Yan. Takpan natin ulit guys. Tingnan natin guys. Tusok-tusokin natin. Ah, malambot na. Yan guys, malambot na ang ating karne. Ano?
Yung daan mo, basa na. Baka na na. And guys, atin na ilagay ang ating banana. Ito guys ay saba. Yan. Banana. Para maging matamis-tamis ang ating sabaw. Wow guys. Nakakagutom na talaga. Yan guys, maaga kami nagluto kasi nga alam niyo naman guys, pabugso-bugsong ulan. Tumutulo na rito sa loob namin. And guys, takpan ulit natin, pahintay natin pag luto na yung banana natin, tsaka natin ilagay ang ating repolyo. Guys, tingnan natin to kung okay na yung banana natin, kung luto na. Ay, hindi pa siya masyadong luto guys eh. Kasi may puti-puti pa siya. Oh. Mas maganda kasi sa saba na medyo lutong-luto siya para lalabas talaga ang tamis na ang kanyang tamis. Ayan. Para yung sabaw natin ay medyo matamis-tamis siya dahil sa saging na saba. Ang ating pork guys ay malambot na talaga siya. So hintayin lang natin malambot yung banana kasi tingnan mo, oh, pag ganitong puti pa siya, hindi pa yan luto guys. So hintayin natin siyang maluto. Takpan na na natin, babalikan natin maya-maya ulit.
Guys, atin natitingnan ang ating nilagang baboy kung okay na to, kung malambot na yung banana. Yan guys ha, titingnan natin ang banana kung malambot na ha. Wow, malambot na to. Maganda kasi gayang bata, banana ay malambot na malambot. So malambot nga talaga siya guys. Ang ating susunod ay ang ating uh, repolyo guys. Ilalagay na natin ang ating repolyo. Yan guys. Masarap kasi magsabaw ngayon guys dahil tag-ulan, dahil si Goring ay bum-, naglandfall na sa kalupaan. Yan. Ang dami ng binaha ni Goring ngayong araw na to. Hmm. Yan guys, ang ating repolyo masyadong marami. Yan guys. Hayaan mo na guys kasi maya-maya eh kukupos din yan. So guys, hintayin lang natin muna ano, siya, yan, tatakpan lang natin. Kusa na lang yan. Ah, bababa. Yan. So marami kasi siyang ano repolyo guys. So guys, balik balikan na lang natin yan maya-maya guys. Kung bumaba na ang ating repolyo para haluin lang natin maya-maya. Ngayon guys, hindi mo ito mahalo kasi nga ay masyadong ma-, marami. So guys, balikan na lang natin ha. So guys, bumaba na yung repolyo. Ayan, pwede na nating halo-haloin. Yan na guys, atin halo-haloin ang ating nilagang baboy na may saging. Ngayon guys, ilalagay natin ang dahon ng dahon ng sibuyas. Yan. Yan guys, ay ilalagay natin ha. Yan guys. Malambot na yan ang ating repolyo. So kahit hindi na masyadong luto yung ating sibuyas, okay lang yan kasi sibuyas lang naman yan. Yan guys, ang ating nilagang baboy na may banana. Tingnan natin guys ang dahon, ang ano niyan guys, kung matamis-tamis ang kanyang sabaw kasi dahil sa, sa banana.
Wow guys, ang sarap ng sabaw. Tamang-tama, kasi tag-ulan ngayon. Naglandfall na po si, si Goring. Yan. Marami namang baha dito sa Pilipinas dahil kay Goring. Yan guys ha. Hmm. Kaya ang ating ulam for today ay nilagang baboy. Dahil maulan, syempre kailangan natin ng sabaw. Yan guys, ang ating nilaga. Yan guys ha. Yan, wow, napakasarap talaga. Yan. Grabe guys, ang sarap-sarap ng ating nilagang baboy. Hmm. Guys, salamat, maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa walang humpay na suporta sa aking mga video. Tuloy-tuloy nyo lang panoorin ang aking mga video guys. Yan guys. Guys, salamat. Thanks for watching.